Alam ko yung jack na diamond na wala eh. Tatlo yung jack na nasa akin eh. Jack diamond lang yung wala. Sabi mo, Cheng Queen.
Babawi tayo sa lalo madaling panahon.
Oh, di ba? May lapad yan.
Yes, oo.
Makakaya pala ito eh.
Kaya abang ako doon sa king na yun eh.
Oo. Nayang loko eh.
Kung si Kirby yung nakabunot, wala na. Wala tayong panalo.
Di pa crispy pata. Babawi ako.
Kaya na si Moy Moy pala, girl.
Mamaya na kumakain pa ako.
Kain ka na kain, no?
Kumakain pa eh.
Wait lang po.
Hindi ka na natapos kumain.
Still eating.
Malugi pas kita din. Eh, mga para.
Pakita mo yung kinakain mo raw. Hmm.
Miswa.
Miswa.
Sarap. Dahil malamig ang panahon.
Sabi ko may siomay.
May balls.
Uy, may giniling pa.
Na may ay, pala.
Balls ni Papa Will.
May balls.
Balls ni Papa Will.
Tapos may BJ pa.
Oo, may BJ pa.
Pleto na.
Dito.
Hindi kinuha.
Hello po. Kain po.
Nabunot niya.
Hmm, tapon ko na yan.
Ang dami.
Nagpapasyete. Buti. Hindi nga kinuha sa 7, kinuha naman sa ano, sa spade na Jess.
Baka masunog.
Hindi ka masusunog ka dyan, Papa Will.
Oo, ma- Miss Mary, big lunch pa lang.
Draw na kaya?
Ano mo?
Uy, yun. Sabi ko na nga ba, buti, hindi pa. Cinco.
Ano yan? Siyete na naman. Tapos na ako pa siyete.
Kailangan ko eh.
Hmm, tapos, sarili pa.
Kalasa.
Hello po sa lahat.
Walang joker.
Kain lang po si Moy Moy, ah.
Tinapon na yun.
Nasa yung mga diamond joker. Gusto niyo makita?
Nagsarili ka, no? O, Jack.
Well, silan mo naman.
Nandito lang po ako nagluto kasi si Curbs eh, kaya...
Baka sabihin mo, hindi kita pinagluto pala ha. Di ba kahapon sabi mo
Ah.
Good mo na.
merienda.
<laughs>
Si Curbs po ang nagluto ng miswa na may giniling na beef.
Manguhuli ako ng malaki dito.
Yan, ang gusto ko. Hindi na pa pinutol doon sa siyete.
Bigay na bigay, no?
No, quatro.
Yan rin ang gusto ko.
Shoutout ko po kayo mamaya.
Oh. Oh.
Note po muna kayo.
Wala yung ano. Yung dos.
Oh, yan.
Yan! Ang tagal!
Yan, takbo na.
Ang tagal.
Para, ay.
Oh,
Hmm.
Ah, popcorn.
oh kain tayong turon bago ako magtapon.
Turon niya.
Tapos napawan yun, no?
Hmm.
Oh, napawan ko to.
Opo, magla-live din si Papa Will.
Ilan bara mo?
Sapaw ka.
Mamaya na magtanong ah. Nanap ay, siyete mo spade.
Hello po, Ren Isaac. From Baguio. Hello po.
Mhm. Wait lang, ha.
Hindi dalawa dalawa. Hindi na dalawa dyan, no?
Tagal.
Ito pala. Buti nakita ko.
Dahil ng birthday niya.
Nandun na pala yung siyeteng puso.
Hmm.
Ras na lang sapaw yun.
Yes po, Ma'am Jelly. Hello po.
Pag nabunot ko to na maaris dito sa dalawa ko. Oh,
Tongits ka na.
Happy 25th birthday, Ma'am Leia May
tongits na nga. Oh.
Oh, wala siyete.
Sambria.
Wala ba?
wala.
Hmm, wala, hinahanap ko din nga yung siyete eh.
Na, na, nabuo ko na. Wala siyete yan, Papa Will.
Ilan bara mo?
Lima. Mataas pa to.
Ba? Hinintay niya pa yung sabaw.
Sige, oh.
Yan, tongits. <laughs> Ang tagal.
Kaya pala sabi wala siyete.
Nandito sa bunutan pa.
Ay, napakauli.
Oh. Ito, nasa
Taas niya pa, oh. Dapat kailangan na.
Sapaw lahat to sa akin, no?
Dalawa joker ko eh.
Okay. Walang alas.
Wala ko. Ter.